Oo, naku, umatos siya noon.
At hindi niya alam ang plano ni Daniel na ipaampon ang anak namin? Ganun ba? Merly naman! Ano bang kasalanan namin sa'yo? Bakit mo nagawa sa akin to? Bakit pati ako sinama mo sa kasinungalingan mo?
Eh, kasi Ramon, alam kong gagawin mo eh. Pag nalaman mo yung totoo eh. Alam ko ilalayo mo sa akin si Pyra tapos ibabalik mo siya kay Barbara.
Nay, ang ibig sabihin na hindi kayo ang tunay kong ina, kundi si Madam B.
Pyra, anak.
Kaya pala, kaya pala, takot na takot kayong makipaglapit ako kay Madam B. Kaya pala gusto niyong iwasan ko siya. Dahil siya ang tunay kong ina, paano niyo nagawa sa akin to, Nay?
Anak, nagawa ko lang naman yun dahil mahal na mahal kita eh.
Inay, mahal na mahal ko din naman kayo eh. Buong buhay ko, minahal ko kayo bilang ina. Pero nagsisinungaling lang naman pala kayo sa akin.
Anak, sa lahat ng kasinungalingan ko, isa ang totoo, isa dapat malaman mo totoo, minahal kita. Minahal kita na parang, parang anak ko. Higit pa, higit pa sa sarili ko, higit pa sa buhay ko, minahal kita, anak.
Pero, Nay! Nay, Nay, tinago niyo sa amin ni Madam B ang totoo eh. Alam niyo ba kung gaano kasakit sa kanya sa tuwing naaalala niya ang namatay niyang anak? Tapos ako pala yung batang yun. Paano niyo nagawa sa amin to, Nay? Paano niyo nagawa ipagtapat ako sa ina ko?
Anak, patawarin mo ako. Patawarin mo ko. Ayoko lang mawala ka sa akin.